Si Kelsey Smith ay ipinanganak sa Estados Unidos sa Kansas. Noong May three, nineteen ninety-three, sina Greg at Missy Smith ay may limang anak, kasama si Kelsey. Nagtapos siya sa Shawnee Mission West High School noong May twenty-four, two thousand seven, at plano niyang magtungo ng kolehiyo sa darating na pasukan. Siya'y naalala ng mga tao bilang mabait at masigla. Siya ay matalino, lalo na't siya'y miyembro ng marching band at tumutugtog ng clarinet. Noong June two, two thousand seven, habang nagtatrabaho si Kelsey sa A M C, tumawag ang ina ni Kelsey para magpaalam dahil pupunta siya sa kasal ng isang kaibigan. At iyon na pala ang huling pagkakataon na makausap niya ang kanyang anak na si Kelsey. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Pagkatapos ng trabaho, umuwi si Kelsey sa kanilang bahay kasama ang kanyang ama at at sa kapatid niyang si Lindsay. Nang sumapit ang six P M, gustong mag-shopping ni Kelsey. Niyaya niya ang kanyang kapatid na sumama. Ngunit tinanggihan niya ito. Umalis ng mag-isa si Kelsey gamit ang sasakyan at pumunta sa Target store. Bago siya umalis, nagpaalam siya sa kanyang ama na si Greg. Sinabi na na may bibilhin lang sa Target store at sinabing mahal niya ito. Si Greg, isang pulis, ay nagmamahal ng labis sa kanyang mga anak. Itinuro niya sa kanila ang pangunahing mga bagay sa self-defense at kaligtasan. Isang oras ang lumipas, tumawag si Kelsey sa kanyang ina na nagbabalik mula sa kasal ng kaibigan, at sinabing nag-shopping siya pagkatapos ng maikling usapan, at sinabi niyang magkita sila sa bahay pagkatapos mag-shopping. Samantala, dumating si John, ang boyfriend ni Kelsey, sa bahay ng mga Smith. Madalas bumisita si John sa bahay ni na Kelsey, at kaya naging mas malalim ang kanilang komunikasyon. Ngunit, sumapit ang gabi ay wala pa rin si Kelsey. Bumili lang si Kelsey ng regalo para kay John, pero hindi na siya makontak sa telepono. Umalis na si John sa bahay ni na Kelsey, pero hindi pa rin dumarating si Kelsey. Tinawagan muli ni Greg ang kanyang anak, ngunit wala pa rin sagot. Nang subukang tawagan at i-text si Kelsey ng ilang beses, pero patay na ang cellphone. Dito na nag-alala si Greg, kaya nagumpisa na hanapin si Kelsey ng mga pulis. Subalit bilang isang ama, lalong nag-aalala si Greg, walang nakakaalam kung nasaan si Kelsey o kung bakit hindi siya sumasagot sa tawag at text. Tumawag si Greg sa mga kaibigan ni Kelsey, ngunit hindi rin nila alam kung nasaan ang dalaga. May mga pagkakataon na si Kelsey ay late umuwi, ngunit laging tumatawag sa kanyang pamilya. Sa bandang huli, naghanap na rin sina John at ang kapatid ni Kelsey na si Lindsay, gamit ang sasakyan.
Kung sakaling nagkaroon ng aksidente, marahil ay na-pull over si Kelsey ng pulis dahil sa mabilis na pagmamaneho. Una, sinuri ng pulis ang mga parking lot ng Target store. Sinabi niya sa kanyang ama na patungo siya sa Target store. Samantala, nakita nina John at Lindsay ang sasakyan ginamit ni Kelsey nang suriin ni John ang sasakyan. Wala si Kelsey. Iniulat ni Lindsay sa kanyang ama na natagpuan na nila ang sasakyan ni Kelsey. Pinayuhan sila ni Greg na huwag hawakan ang anuman dahil maaaring maging crime scene ang sasakyan. Kung sakaling ito'y ganito, mahalaga na huwag sirain ang ebidensyang naiwan sa sasakyan. Tinawagan ni Greg ang mga pulis at iniulat ang kanyang nawawalang anak. Inilunsad ang opisyal na investigasyon ng pulisya. Mabilis na pumunta ang mga detective sa lokasyon kung saan natagpuan nina John at Lindsay ang sasakyan ni Kelsey. Napagtanto ni Greg at ng lahat na hindi nakaparada ang sasakyan sa parking lot ng Target store. Ito ay nakaparada malapit sa isa pang store sa isang madilim na parking lot. Sa masusing paghahanap ng mga detective sa sasakyan para sa ebidensyang nagtuturo kay Kelsey, wala silang natagpuan kundi papel na pambalot at regalo mula sa nobyo ng dalaga na si John. Walang mga palatandaan ng krimen sa sasakyan, wala ring pakikibaka na makikita, wala ring dugo. Sa ilalim ng driver's seat, naroroon ang mga susi. Napansin ng mga detective ang isang kakaibang at kahina-hinalang bagay, tila may nakalabas na t-shirt sa trunk. Nagsimulang kabahan ang kanyang ama. Binuksan ni Greg ang trunk. Ito ay walang laman, at nawawala si Kelsey. Binili niya si John ng regalo mula sa Target store, na nagpapatunay ng kanyang presensya. Ang sasakyan ay sinuri ng forensic expert, at natagpuan ang fingerprint sa seatbelt, hindi pag-aari ni Kelsey o ng sinumang may access sa sasakyan. Si Kelsey ay pagkatapos makapagtapos ng mataas na paaralan, plano pa naman sana ni Kelsey na mag-aral ng veterinarya sa Kansas. Palaging mataas ang nakukuha niyang marka sa paaralan. Si Kelsey ay masigla at ambisyosa, ngunit bigla na lamang siyang nawala, at ang pamilya ay naghahanap ng kasagutan. Patuloy ang investigasyon ng pulisya kahit may hindi malinaw na fingerprint. Walang ebidensya na nagtuturo sa sasakyan ni Kelsey na nasa pinangyarihan. Mukhang iniwan ang sasakyan sa parking lot na iyon, at sinubukan ng mga detective ang Target store na maghanap ng mga nawawalang kasuotan ni Kelsey. Ang mga C C T V footage ng surveillance ay maaaring magbigay linaw sa ilang mga tanong. Nang dumating ang mga otoridad, sarado na ang Target store. Mga bandang eleven p m, natagpuan nila ang isang lalaki na pumayag na papasukin ang mga otoridad at ipinakita ang mga C C T V footage na kung kailan na buong gabi na nawala si Kelsey. Tinignan ng mga pulis ang mga monitor kung saan naroroon si Kelsey. Ang pagbisita ni Kelsey sa store ay karaniwan lamang. Bumili si Kelsey ng mga pangunahing pangangailangan at umalis papunta sa parking lot.
Walang mga senyales na may nangyaring masama kay Kelsey sa store. Lumabas si Kelsey na mag-isa at sumakay sa kanyang sasakyan. Ang mababang kalidad ng recording ng mga C C T V ay nagdulot ng hindi malinaw na mga detalye. Kaya muling binalikan ng mga investigador ang mga huling kasama at nakausap ni Kelsey. Hindi bumalik si Kelsey sa kanyang bahay. Bakit siya nagmaneho ng mag-isa? Maaari bang siya ay naglayas sa kanilang bahay? Inimbestiga ng mga detective si Greg at Missy sa istasyon ng pulisya hanggang sa umaga. Bilang isang pulis, alam ni Greg na karaniwan ito sa mga investigasyon ng ganitong aksidente. Kailangang tiyakin ng mga detective na walang kinalaman ang pamilya sa krimen. Alam niya na mas mabilis na sagutin nila ang mga tanong. Mas mabilis itigil ng pulis ang kanilang pagdududa at tutukan ang iba pang mga lead. Sumagot ang mag-asawa sa lahat ng mga tanong. Hindi suspek ang mga magulang ni Kelsey. Kaya nagsimula ang mga pulis na imbestigahan rin si John, ang nobyo ni Kelsey, para sa posibleng kinalaman niya sa pagkawala ni Kelsey. Halos lahat ng kanyang libreng oras ay kasama niya ito sa nakaraang apat na araw, at siya ang huling taong kanyang kinausap. Nais ng mga otoridad malaman kung nasaan si John bago siya pumunta sa bahay ni Kelsey, at iniulat kay Greg na hindi niya ito makontak. Ang mga magkasintahan ay kadalasang nauugma sa nangyari, kaya't iniimbestiga sila ng mga investigador upang subukan kung paano si John na magre-react at baguhin ang kanyang kwento. Inimbestiga siya sa parehong mga tanong sa iba't ibang bersyon. Itinanggi ni John ng dalawang oras na may kinalaman siya sa pagkawala ni Kelsey, at maganda ang kanilang relasyon. Sumagot siya sa lahat ng kanilang tanong at pina-check ang kanyang cellphone ng mga detective. Sa palagay ng mga opisyal, mukhang hindi nagsisinungaling si John, at wala itong kinalaman sa pagkawala ni Kelsey. Gayunpaman, inalis si John sa listahan ng mga suspect. Hindi makapaghintay ang pamilya ni Kelsey, kaya't nagsimula sila ng sarili nilang investigasyon. Alam ni Greg na kung nakidnap ang kanyang anak, bawat oras na lumilipas ay bumababa ang tsansa ng kanyang kaligtasan. Nag-organisa si Greg, kasama si Missy at si John, ng mga boluntaryo upang maghanap sa bayan. Bawat boluntaryo ay may dala ng staff ng printed na flyers ng nawawalang si Kelsey, at naglakad sa mga kalsada, humihingi ng impormasyon tungkol kay Kelsey. Tumawag si Greg sa mga istasyon ng radyo, at humiling ng airtime para ibalita ang nawawala niyang anak. Sinabihan ang mga sinumang may alam tungkol sa pagkawala kay Kelsey, na makipag-ugnayan sa pulisya o sa pamilya Smith. Ang paglipas ng oras ay mahalaga, kaya't pagkalipas ng isang oras, iniulat rin sa telebisyon ang pagkawala ni Kelsey. Itinaas nito ang posibilidad na madali siyang mahanap. Ang kanyang mga kaklase ay nagtulungan sa paghahanap. Nag-ikot sila sa mga bahay, umaasa na may makarinig o makakita ng kakaibang bagay na makakatulong sa investigasyon.
Kailangang malaman ng mga pulis kung saan naroroon si Kelsey sa tatlong oras mula nang umalis sa Target store. At nang mahanap nina John at Lindsay ang sasakyan na ginamit ni Kelsey, ang parking lot kung saan natagpuan ang sasakyan ni Kelsey ay pag-aari ng ibang store, kaya't ginamit muli ng mga otoridad ang mga security camera. Mayroong mga kamera, ngunit ang pag-record, mababang kalidad, at mababang ilaw sa bahagi ng parking lot na yon, ay hindi malinaw sa mga detective na makita kung saan si Kelsey pumunta. Pumasok ang kanyang sasakyan sa madilim na parking lot. Pagkatapos nawala ang ilaw ng mga headlight. Pagkaraan ng ilang saglit, ang driver na si Kelsey ay nawala, pero may nahagip sa C C T V camera ang silweta ng isang lalaki. Ang pagkakakilanlan ni Kelsey ay hindi malinaw. Hindi ito aprobado ng mga pulis. Ngunit para sa pamilya ni Kelsey, ito ay isang magandang senyales. Naiintindihan ng kanilang pamilya na walang dahilan si Kelsey upang itago ang kanyang pagkakakilanlan. Ang pinakamahalaga sa kanila ay mahanap si Kelsey na buhay. Wala nang mga bagong impormasyon ang mga pulis, kaya't binusisi nila ang footage mula sa surveillance ng Target store gamit ang mas mataas na kalidad na mga monitor. Ini-analyze ang bawat hakbang ni Kelsey sa loob ng store, ngunit wala namang natagpuang kakaibang bagay. Lumabas si Kelsey sa Target store na may mga essentials, gaya ng ibang shoppers sa parking lot. Ano ang dahilan ng kanyang pagkawala? Kahit na sa mahina nitong recording, natuklasan ng pulisya ang kakaibang item pagkatapos ni Kelsey umalis sa store, sa kanyang sasakyan sa parking lot. Binuksan niya ang pinto ng likod ng sasakyan para ilagay ang kanyang mga binili. Napansin ng isang investigador ang isang malabo na anino na sumunod kay Kelsey. Ang paglisan ni Kelsey ay isang trahedya, dahil natagpuan na ng mga pulisya si Kelsey na isa ng bangkay. Iniwan siya ng gumawa ng krimen sa ilalim ng mga dahon at sanga upang itago ang krimen. Ang kanyang hubad na katawan ay nagpakita ng motibo para sa krimen. Ang kanyang mga gamit ay ilang metro ang layo. Sa isang forensic examination, natiyak ng mga eksperto na si Kelsey ay pinatay sa pamamagitan ng pagsakal at pinagsamantalahan ito ng maraming beses. Gayunpaman, ibinalita ng pulisya sa mga magulang ang pinakamasamang balita sa kanilang buhay. Labis ang lungkot ng pamilya at mga kaibigan ni Kelsey nang malaman ang sinapit ng kanilang anak. Kinakailangan ng pulisya na mahuli agad ang salarin upang magkaroon ng katarungan ang pagkamatay ni Kelsey. Sa puntong ito, ang tanging hawak ng pulisya ay ang C C T V footage mula sa surveillance. Nagpasya ang mga researcher na suriin nila itong muli. Alam nilang mayroong nag-iwan ng sasakyan ni Kelsey sa parking lot. Nang nine seventeen ng gabi, sinuri ng pulisya ang parking lot ng Target store. Nakita rin nila ang isang lalaki na lumapit sa isang madilim na pickup truck sa parking lot, sumakay, at umalis na nagmamaneho.
Sa ganap na nine twenty-two ng gabi, maaaring ito'y isang kahulugan o walang kinalaman sa kaso. Madilim na nang lumabas ang pickup truck mula sa parking lot. Paano kung ang driver ay dumating sa araw? Kinumpirma ng recording ng C C T V ang mga haka-haka ng mga investigador matapos itong i-rewind ang C C T V. Ang isang blue na pickup truck ay pumasok sa parking lot ng facility ng six fifty-five ng gabi. Si Kelsey naman ay nagpark malapit sa pickup truck, isang minuto lang ang pagitan nila. Ito ay isang malupit na pangyayari, marahil dito unang napansin ng salarin si Kelsey. Inilabas ng pulisya ang mga larawan ng pickup truck at ng lalaki na sumunod kay Kelsey para sa identipikasyon, at dalawang tao ang tumawag sa pulisya upang kilalanin ang lalaki sa larawan. Ang mga tumawag ay nagpakilala bilang mga katrabaho at kaibigan ng may-ari ng pickup truck. Ang pangalan ng lalaki ay si Edwin Hall, na twenty-six years old, may asawa, may-ari ng pickup truck, at may anak. May record si Edwin Hall noong siya'y menor de edad, ngunit wala pang kaso noong siya'y matanda na. Ayon sa pulisya, sa edad na fifteen noon, binantaan niya ang kanyang kapatid sa pag-adopt ng tinapay. Kung si Edwin ang nagkidnap kay Kelsey Smith, maaari siya ang maging suspect dahil sa lumabas ang kanyang larawan sa mga balita. Agad na nagpunta ang mga pulisya sa kanyang bahay. Nang dumating ang mga pulis, naglalagay na si Edwin ng mga gamit sa kanyang sasakyan. Plano niya na sanang umalis kasama ang kanyang pamilya. Ngunit nahuli siya ng mga pulis dahil sa mabilis na aksyon. Naaresto si Edwin Hall at ininterogahan sa istasyon ng pulisya. Sinabi niyang wala siyang kinalaman sa pagkawala ni Kelsey Smith. Pero wala nang naniniwala sa kanya nang sabihin niyang hindi niya kilala ito, dahil ipinakita ng surveillance footage mula sa Target store na si Edwin Hall ay nagmamasid kay Kelsey. Nang sabihin sa kanya na maaaring ito'y patunayang mali ang paratang ng mga pulisya, itinanggi niyang sumusunod siya kay Kelsey. Sinabi ni Edwin na hindi siya nakipag-ugnayan kay Kelsey matapos siyang umalis sa store. Binigay niya ang kanyang D N A at fingerprints sa pulisya upang patunayan na wala siyang kinalaman sa krimen at alisin ang kanyang pangalan mula sa listahan ng mga suspect. Kumpiyansa si Edwin na wala siyang iniwang ebidensya. Ngunit ang kanyang fingerprints ay tumutugma sa mga marka ng seatbelt sa sasakyan ni Kelsey. Ito ang nagtugma kay Edwin sa pagdukot kay Kelsey Smith. Sa makatuwid, anuman ang sinabi ni Edwin Hall, alam ng pulisya na siya ay sumunod kay Kelsey sa parking lot. Matapos sabihan siya ng mga investigador tungkol sa pagtugma ng fingerprints, inamin niya ito upang maiwasan ang parusang kamatayan. Hindi na naghintay sa resulta ng D N A testing. Sumang-ayon si Edwin na ilarawan ang mga detalye ng kanyang ginawang krimen.
Sinabi ni Edwin nang makita niya si Kelsey, habang siya'y nagsho-shopping ay sinundan niya ito dahil nakaramdam ng pagnanasa sa dalaga, at hinintay niya ito sa kanyang sasakyan. Nang makita si Kelsey na sumakay sa kanyang sasakyan, lumapit ito at pagkatapos ay sinaktan niya ito gamit ang isang revolver. Inilabas ni Edwin Hall sa sasakyan at sinakay niya sa kanyang pickup truck. Dinala sa bukid na liblib na lugar. Sinabihan niya si Kelsey na maghubad at pinasayaw. Pagkatapos ay pinagsamantalahan, at ilang ulit niyang pinagsamantalahan si Kelsey, at nang magsawa ay doon na pinatay ang biktima. Pagkatapos, bumalik si Edwin sa parking lot. Nilipat ang sasakyan ni Kelsey sa isang kalapit na parking lot, at itinago ang katawan ni Kelsey sa gitna ng mga puno at dahon. Pagkatapos ng pagpakamatay ni Kelsey, si Missy at Greg Smith ay natuklasan ang pinakamalupit na krimen laban sa mga bata at kabataan. Sinabi ni Missy Smith, "Nais namin itong tapusin." Upang makamit ito, nag-organisa sila ng mga leksyon sa kaligtasan. Si Greg Smith ay isang pulis noong nawala ang kanyang anak, kaya't ginamit niya ang kanyang kaalaman sa pang-araw-araw na buhay. Ang Kansas ay nagpasa ng Kelsey Smith Law noong two thousand nine. Mayroong twenty-three iba pang estado na may katulad na batas. Gayunpaman, ito'y tinanggihan ng U S House of Representatives noong two thousand sixteen. Ang mga kritiko sa Kongreso ay nagtaas ng pangangalakal hinggil sa privacy ng impormasyon, na nagbibigay daan sa law enforcement na makapasok nito ng walang subpoena. Sinabi ng mga Smith na ang tanging ibinubukas ay ang lokasyon, hindi ang mga text, larawan, o tawag sa telepono. Sa loob ng thirteen years, ang mag-asawang ito ay patuloy na isinusulong ang reforma sa Kongreso. May isang bagay na nagbibigay buhay sa kanilang adhikain. Ayon kay Greg Smith, nawala ang kanyang anak matapos umalis sa kanilang tahanan sa Overland Park bilang isang eighteen years old na bagong graduate sa mataas na paaralan. Ang kanyang cellphone carrier ay nagulat ng lokasyon ng kanyang telepono apat na araw makalipas. Matapos ang forty-five minutes, natagpuan ng pulisya ang kanyang bangkay. Ang mga Smith ay ginugol ang kanilang buhay na nag-advocate ng mga batas upang mapabilis ang proseso para sa ibang pamilya. Sinabi ni Missus Smith na makakatipid sila ng apat na araw sa paghahanap at hindi pa alam kung ang bata ay buhay pa at ano ang nangyari. Ang Kelsey Smith's Law ay nangangailangan ng mga wireless carrier na magbigay ng impormasyon hinggil sa lokasyon ng isang aparato sa mga otoridad sa kahilingan. Ito rin ay nagbibigay proteksyon sa kumpanya ng telepono. Sa madaling sabi, ito ay tumutulong sa pulisya. Tayo ay nabubuhay sa panahon ng teknolohiya. Bakit hindi natin ibigay sa kanila ang lahat ng kagamitan na kinakailangan nila upang makita ang isang tao? Sinabi ni Greg Smith na ang batas ay nangangailangan na ang mga otoridad ay magbigay ng impormasyon kung naniniwala sila na ang telepono ay ginamit sa pagtawag ng nine one one sa huling forty-eight hours o mayroong nanganganib.
Samantala, noong September two thousand eight, hinatulan si Edwin Hall ng guilty sa lahat ng alegasyon. Sa panahon ng paglilitis, ipinahayag niya ang pagdamay sa pamilya ni Kelsey. Hinatulan siyang habambuhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parol. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.